Whatever you did, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass. Whatever you get, can I take some more now?
Kakamadali ko mga ka Noypi na umalis. Naiwan ko yung ano, yung kanin. What's up mga ka Noypi? Kumusta? Ako ayos lang din. At nandito pala tayo ngayon sa bahay. Bali, araw pala ng Sabado. Hindi ako namasada mga ka Noypi kasi nga kanina kakauwi ko lang galing Dagupan. Mamayang hapon, babalik na naman ako ng Dagupan. Ngayon, ang ginagawa ko, naglalaba ako ngayon. <laughs> Ayan, taong bahay muna tayo. At binuksan ko rin yung tindahan ni Mrs. para may mapagbentahan din. Nandito rin yung motor ko na Wave. Ayan mga ka Noypi. Bali nga pala, mag-suggest kayo ng ano, magandang pangalan na ipapalit natin dito sa motor ko na Wave. Kasi Maika rin yung pangalan niya. Eh, yung Maika na yon, pangalan na ng aking anak. So, papalitan natin ng pangalan nitong motor ko na Wave. Mag-comment lang kayo mga ka Noypi at mamimili ako sa ano, sa comment nyo at kung anong ipapangalan natin dito sa aking motor. Ayan, nandito lang siya. Bibihira lang magamit mga ka Noypi kasi nga maulan din, masama yung panahon. At soon siguro makakagala na naman tayo kasama si Pangasinan Tour. Siyempre kasama natin tong motor ko na Wave. Balak ko sanang ibenta kaso hindi na mga ka Noypi. Nagbago na yung isip ko, hindi ko na ibebenta to. Nung nakaraan talaga iniisip ko nang ibenta eh. Pero hindi na lang, sayang. Diba? At yan mga ka Noypi, nandito. Yan, damit ni Mrs. Ito yung damit namin ni rin yan. Ito na yung natapos ko na labhan. Okay, di ba? Taong bahay. Ganyan talaga yung padre de pamilya, di ba? Talagang ano, tulungan lang. Dahil nandun pa si Mrs., ako muna yung ano, maglalaba. <laughs> Yan o. Pag natapos yan, lagay na natin to. Isunod ko na yung ano, yung kay Mrs., mga damit niya.
Tapos mamaya, punta tayo ngayon ng bayan mamaya pagkatapos kong maglaba. Dahil ano, hindi pa ako nakapagbayad ng bills ng wifi. Kailangan kong magbayad kasi baka maputulan. <laughs> Eh, kailangan na kailangan natin yan, yung wifi na yan, para makapag-upload ng video sa YouTube, di ba? Importante sa akin yung wifi na yan.
Whatever you take, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass.
Ayan, natanggal ko na yung ano, yung mga shorts ko. I-drain ko na yung tubig mga kanoypi. Papalit tayo ng tubig. At sasalang ko na yung ano, yung kay Mrs. Okay. Alright.
Whatever you take, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass. Whatever you get, can I take some more now? Swear you got me craving you night and day.
Ayan mga kanoypi, palabas na tayo. Bali, pupunta ako ng CB Mall. Magbabayad ng wifi. Yung oras na alas 3 na. Yung oras na tayo makakapunta ng Dagupan. Siguro mga alas 5 na yan. Mamamalengke pa ako ng ano. Iluluto kong ano. Iluluto kong ulam ni Mrs. Bibili pa ako ng pagkain ng mga manok. Pagkain ng pusa. Grabe. Dami nating trabaho pero tuloy lang. Okay? Mga kanoypi. Ayan, punta na tayo mga kanoypi. Ang dumi na ni Mia.
Iwan muna natin si Mia dito mga ka Noypi. Punta muna tayo dito sa ano, sa may CB Mall. Bayad tayo ng ano, wifi. PLDT. Offline mga ka Noypi yung ano, yung PLDT. Dito na lang tayo sa baba magbayad. Ayan mga ka Noypi, tapos na tayo nakapagbayad ng PLDT doon sa may ano, CB Strada. Punta tayo kay Mia. Bali nga pala mga ka Noypi, may nagpadala ng ano, ng pera sa atin na tatlong katao. Bali magpapasalamat lang ako sa mag-asawa, kay Kuya Ron Dilion at Ate Kate Dilion from California, USA. Thank you so much Kuya, Ate, sa binigay nyo na pera. At ibibigay ko yon kay Mrs. para ano, siya na yung maghawak. At thank you so much din kay Ate Marilyn from Illinois. Maraming maraming salamat ate sa binigay mo. Malaking tulong din yon na pera, pang-allowance. Maraming maraming salamat ate. At God bless po. God bless din Kuya Ron at Ate Kati. Maraming maraming salamat sa blessing na binigay niyo sa aming pamilya na naman para may pang-allowance kami. Salamat. So, pasensyahan niyo na lang yung boses ko mga ka Noypi. At inuubo.
Namamalat yung boses ko. <laughs> Kaya yan, punta natin sa ano, sa M. Lhuillier. Kunin natin yung pera. Let's go, let's go. Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa bahay. Nandito na yung karne ng manok na ititinola ko. Thank you so much Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon. At kay Ate Marilyn from Illinois. Thank you so much at nakuha ko na yung pinadala nyo, ate at kuya. Maraming maraming salamat. Ayan, magluluto muna ako ng tinola para makapunta na ako ng ano, Dagupan. Anong oras na? Alas 5 na ata mga kanoypi. So, kailangan nating bilisan. Ayan mga kanoypi, paalis pa lang tayo. Anong oras na? 5:46 ng hapon na. O, gagabi na mga kanoypi. So mga 6:30 na tayo makakarating doon. Tiyaga lang talaga. Ay! Alarm na po yun. Kakamadali ko mga kanoypi na umalis. Naiwan ko yung ano, yung kanin. Grabe. Bumalik pa ako. Buti na lang malapit pa lang ako dyan. Di pa ako nakarating ng bayan. Ayan. Let's go, let's go. Bali, nandito na ako sa ano, sa Dagupan mga kanoypi. Kakatapos lang namin kumain ni Mrs. ng ano, panggabihan. Yung niluto kong tinola na maraming dahon ng malunggay. Ayos. Tapos dinala ko rin yung ano, yung butane ko. Yung lutuan. Pinainit ko yung ano, yung tinola doon sa ano, sa may tricycle kanina. Ayos. Mainit yung inulam ni Mrs. kanina. Kinain namin. Ma. Ayos. Ha?
Tapos na kumain mga kanoypi.
Ayos ah.
Buti naisip ko yung ano, mga kanoypi, yung butane ko na yon, yung lutuan. Kaya yan, mainit yung sabaw na kinain ni Mrs. kanina. Nalo sa kanin, di ba? Ayos. Napaghigop siya ng mainit na sabaw. Okay? At malakas yung ulan mga kanoypi. Puro trapal ngayon, oh. May bagyo na naman daw, sabi ni Mrs. Ayan. Puro trapal yung mga paligid. Hindi lang kami yung may trapal. <laughs> Kami din may trapal mga kanoypi. Okay? Saka kanina bago ako pumunta dito, naglaga din ako ng itlog ng manok ko, yung Rhode Island. Ayan, binigyan din namin tag-isa yung ano, mga lalaki dito. Tumutulong kay Mrs. na ano, magkabit ng ganito, trapal. Ayos, diba? Ayan mga kanoypi, good morning. Nakaligo na rin si Mrs. Ayan.
Uwi na si Kanoypi.
Uwi na naman tayo at iiwan natin siya dito. Bali bukas na lang ako babalik. Lunes. Lunes ng hapon. Hindi pa siya tinawag ni doktora eh. Pero kanina naghatid ako doon ng ano, ng diaper ni Baby Erica. Sana mamaya padidihin na naman ni Mrs. No?
Pwede ah.
Pwede yan. Tuloy-tuloy na yan. Nagagaling si Baby Erica mga kanoypi. So, punta na tayo kay Mia. At iwan ka na dito. <laughs> Bukas na lang ako babalik mga kanoypi. Tara. Kunin na natin yung kaldero, yung baunan, yung mga damit ni Mrs. na labahin. Yan. Okay?